Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ko po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Good morning po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ni kabayan kung sakali daw na mag-run away siya sa kanyang employer ay makakauwi pa daw ba siya ng Pilipinas? Hi sa iyo kabayan, shout out. The answer is yes, makakauwi po kayo ng Pilipinas. But before that, since na magra-run away kayo sa inyong uh, employer at hindi pa tapos ang inyong kontrata, ay marami po kayong consequences na haharapin. So number one na consequences na haharapin mo kapag mag-run away ka. Number one is makakasuhan ka ng absconding. Absconding dahil hindi po legal ang pag-run away, lalo na kung hindi pa tapos ang iyong kontrata. So dito po sa U A E, para po sa kaalaman ninyo, ay may dalawang taon po na kontrata ang mga kasambahay. So kailangan po muna matapos ang kontrata bago makaalis sa employer. Number two is makukulong ka ng ilang buwan, taon, or mas higit pa. Number three, magbabayad ka ng fines. So since na magra-run away ka, that means break contract na po yan. So ibig sabihin, kailangan mong mag-compensate sa employer mo, bayaran mo siya sa lahat ng expenses na nagastos niya sa'yo. Number four, magkakaroon ka po ng ban at ang ban ay pwedeng tumagal ng six months, isang taon, dalawang taon, or lifetime ban na hindi ka na pwedeng bumalik sa bansang U A E at itatatak po ito sa iyong passport mismo. So yan po yung mga consequences na pwede nyong harapin once na kayo ay mag-run away nang hindi pa tapos ang inyong mga kontrata. So sa mga kababayan ko, panawagan ko po sa inyo, kung gusto nyo po umalis sa mga employer ninyo, kung nahihirapan po kayo, kung ayaw nyo na magtrabaho sa kanila, pwede naman po kayo magpabalik sa mga agency ninyo. Kausapin nyo po mabuti ang employer ninyo, makipag-communicate kayong mabuti, kausapin nyo ang agency ninyo at umalis kayo nang wala pong problema. Kesa po mag-run away, sobrang habang proseso po yan. Mapapahamak po kayo mga kababayan at higit sa lahat, hindi na kayo makakabalik sa bansang U A E. Gusto ko lamang po ipaalala sa inyong lahat mga kababayan na ang batas at rules dito sa ibang bansa, lalo na sa U A E, ay iba po sa ating batas sa Pilipinas. Malaking pinagkaiba po. Kaya sa mga kababayan ko dyan na nagpaplano, nagbabalak mag-run away katulad ni Kabayan, please lang wag nyo na pong ituloy dahil isa po itong malaking problema.
So hanggang dito na nga lang po itong video na to at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!